Isang araw, nagtuturo si Jesus sa isang pangkat ng mga tao. Narinig niya ang mga Pariseo at mga guro ng batas na nagsasalita tungkol sa lahat ng mga makasalanan na nasa paligid niya. Hindi nila ito nagustuhan, kaya't nagsalita si Jesus sa kanila at nagkwento ng ganitong kwento.
May isang ama na may dalawang anak na lalaki. Isang gabi, sinabi ng bunso sa kanyang ama.
Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko.
Ano?
Gusto ko na ibigay mo sa akin ang lahat ng pera na ibibigay mo sa akin kapag namatay ka.
Pero wala pa akong sakit at buhay pa ako, anak.
Alam ko yan. Ayokong mamatay ka ngayon. Ngunit gusto kong tanggapin ang aking kayamanan ngayon upang masiyahan ako.
Sige, kaya ko naman sigurong gawin iyon.
Kaya hinati ng ama ang kanyang pag-aari at binigyan ng bawat anak ng pantay na bahagi. Pagkaraan ng ilang araw, tinipon ng bunso ang lahat ng kanyang pera upang makapaglakbay.
Yay! Ako ay alis na upang masilayan ang mundo. Pupunta ako at kakain ng mga gusto ko at mananatili kung saan ko nais. Ako'y mabubuhay na parang isang hari. Makikita mo. Paalam!
Paalam, anak.
Ganoon lang ang ginawa ng bunso. Nagpunta siya sa lahat ng mamahaling kainan. Palagi niyang inilalabas ang mga babae at binibilhan ng mga ito. Bumibili siya ng mga bagay na hindi niya gusto o kailangan at pagkatapos ay nakalimutan niyang binibili niya ito. Nabuhay siya ng ganito sa sandali. Ngunit pagkatapos ng isang araw, napagtanto niya na wala na siyang pera. Wala na kahit isang baryang naiwan. Hindi nagtagal, nagutom at naghirap ang bunso. Ang tanging bagay na naiisip ng bunso ay makakahanap ng trabaho saan man siya makakuha ng sapat na pera upang bumili ng pagkain at manatiling buhay. Naghanap siya kahit saan upang makahanap ng trabaho. Ngunit ang tanging trabaho na natagpuan niya ay nagtatrabaho sa isang bukid sa kanayaunan na nagpapakain ng mga baboy.
Paumanhin. Ngunit, mayroon ka po bang trabaho na pwede kong pasukan? Kailangan ko talaga ng pera.
Wala.
Paumanhin po. Ngunit, kailangan ko talaga ng trabaho. Nagsusumikap akong maghanap, subalit wala akong makita.
Sige. Pakainin mo ang aking mga baboy.
Pakainin ang mga baboy? Akala ko...
Oh! Umalis ka na! Wala na ibang pwede gawin!
Hindi po! Hindi po! Nais ko po ang pagpapakain ng mga baboy. Ay talagang magandang gawain.
Ginagawa ito ng bunso ng ilang oras, ngunit hindi siya kumita ng maraming pera at hindi siya makakabili ng sapat na pagkain, kaya lagi siyang gutom, walang nagbibigay sa kanya ng tulong.
O ayaw ko nito. Ang mga baboy na ito ay mabaho. Mabaho na din ako. Gutom na ako. Gusto kong kumain. Gusto kong kumain ng kahit ano. Ang mabahong pagkain ng baboy na ito ay nakakadiri. Hindi ko ito makakain. Hindi ko ito kakainin. Hindi ako kakain ito. Hindi. Pero, kakainin ko na ito.
Nagutom ang bunso kaya kumain siya ng pagkain ng baboy. Hindi ito masarap, kaya't hindi siya makakain ng marami.
Hindi rin ako makapaniwala na sa tingin niyo masarap to. Baka hindi niyo ito nalalasahan. O anong gagawin ko? Sandali! Gaano karami ang mga manggagawa ng aking ama? Lahat sila ay may nakakain na pagkain. Sobra-sobra pa. Narito ako, nakaupo at kumakain ito ng di masarap. Kung maaari naman akong pumunta at magtrabaho sa kanila. Ngunit, hindi ako makakabalik dahil sa mga nagawa ko. Ginugol ko ang lahat ng aking pera at ginawa ko tulad ng isang taong walang sa tamang pag-iisip. Alam ko kung ano ang gagawin ko. Uwi na ako at tatanungin ko ang aking ama kung maaari ako magtrabaho sa kanya. Napakasama ko na hindi ko maaaring hilingin sa kanya na patawarin ako.
Kaya tumayo ang bunso at umalis sa bansang pinuntahan niya at bumalik sa kanyang ama. Ngayon, habang malayo pa siya sa bahay ng kanyang ama, nakita siya ng kanyang ama na sa malayo at napuno ng galak at saya. Tumakbo siya at ang kanyang anak at niyakap at hinalikan siya.
Oh, anak ko! Anak ko! Kamusta ka na? Saan ka nang galing?
Ama, naging masama ako. Sinayang ko ang aking pera at oras. Naging masama ako sa iyo. Hindi rin ako karapat dapat na tawaging iyong anak. Maaari ba akong lumapit at manirahan dito at baka magtrabaho para sa iyo?
Bernie! Bernie! Ilabas mo ang aking pinakamagandang damit at ilagay ito sa kanya. Maglagay ng singsing sa kanyang daliri at maglagay ng sandalyas sa kanyang mga paa. Elton! Patayin natin ang pinataba na guya ngayong gabi. Halika! Lahat! Kumain tayo at magsaya ngayong gabi sapagkat naisip ko na ang aking anak ay namatay, ngunit siya ay muling nabuhay. Siya isang beses na wala, ngunit ngayon ay natagpuan.
Ano ang kanyang sinasabi?
Ano kaya yun? Di namin naintindihan. Makisabay na lang tayo. Pinatabang guya? Ano ito?
Ang lahat ng manggagawang lalaki ay naging masaya at naghanda para sa kapistahan sa gabing iyon. Ngayon, ang kanyang panganay na anak ay nasa bukid at habang papalapit siya sa bahay, nakarinig siya ng musika at nakakita siya na nagsasayawan.
Para saan ang musika at ang pistang ito?
Bumalik na ang kapatid mong bunso. Siya ay buhay at maayos. Ang iyong ama ay napuno ng kagalakan sa pagtuklas na siya ay ligtas at maayos at pinatay ang kanyang pinatabang guya. Para sa ating lahat upang magdiwang, halika upang makita mo ang iyong kapatid.
Ano? Ayoko! Ayoko siyang makita!
Nagalit ang panganay na anak dahil mayroon isang pinagdiriwang para sa kanyang kapatid na makuha ang kanyang mana at tumakas. Siya ay nagsiselos na ng isang bagay na tulad nito ay hindi pa nangyari para sa kanya, kahit na hindi pa siya tumatakas at walang ginagawa na masama.
Ama, nagtrabaho ako para sa iyo sa lahat ng taon na ito. Palagi kitang pinaglilingkuran ng maayos at hindi ako sumuway sa isang salita na sinabi mo sa akin. Ngunit hindi mo ako pinaghanda ng isang pista. Hindi makatarungan!
Anak, naunawaan ko ang sinasabi mo. Ngunit makinig ka. Lagi kitang kapiling at lahat ng aking ari-arian ay sa iyo. Nararapat lang na tayo magsaya at magdiwang sapagkat namatay na ang kapatid mo. Ngunit nabuhay, nawala, ngunit muling natagpuan.
Sinasabi ko sa inyo na totoo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kanyang kasalanan, kaysa sa 99 na matuwid na di nangangailangan ng pagsisisi.
Nang marinig ito ng mga tao na nakikinig kay Jesus, naaliw sila at sumaya. Ngunit nang marinig ito ng mga Pariseo, wala silang masabi at nais nilang paalisin si Jesus.